Hali po kayo, mag-almusal po tayo ng biscuit at saka coffee. Yan po ang ating almusal for today. Good morning, good morning, good morning, guys. Ito po, kain po tayo, inom po tayo ng coffee. Yan. Yan po ang ating almusal at saka biscuit. Yan. <laughs> Ito po ay kape puro. Yan. Blend 45. Sabi nila, bakit daw ang mga Pilipino na nakikita nilang maid, habang nagkakape daw, yung biskwit or tinapay, sinasawsaw sa kape o kaya Milo. Yun. Namana din yung alaga ko. Pag kumakain na ng biscuit with Milo, sinasawsaw na ganyan. Sabi nila, almost, hindi naman siguro lahat. Kaso nga lang, almost Filipino daw na maid. Yung sabi ng mga amo. Kasi 'di ba, iba-iba yung naging katulong nila, iba-ibang ugali, iba-ibang ano, pero karamihan ng naging katulong siguro nila, eh, pag nakikita siguro nagkakape o kaya nagmamilo, yung tinapay o biscuit, sinasawsaw. Mas masarap naman kasi yung sinasawsaw sa kape kaysa yung kakainin mo tapos igop ka ng kape, di ba? <laughs> Nagaya na rin yung amo kong babae dati. Pag umiinom ng kape ay ng Milo, sinasawsaw yung ano, biscuit. Pero pag tinapay, hindi. Kasi yung tinapay niya kasi may palaman, di ba? Pero kapag biscuit, sinasawsaw talaga. May nag-doorbell ata. Lapit na. Sarap ng coffee. Thank you guys for watching. Sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my channel, OFW LHENE'S VLOG. Please, please subscribe. <laughs> See you in next my video. Bye-bye. Babu. Mwah.